Are you ready?
For today's vlog, samahan niyo ulit ako sa aking mga ganap. Kaya let's go, go! For today's video, dahil nga po is napag-isipan namin pupunta kami ng Bansud dahil nagkayayaan na po talaga kami ng aking tito. Kaya for the go na naman kahit malakas ang ulan. Halos nga ang tagal din namin nagbiyahe dito dahil nga three hours at dana dapat is one hour lang. Kaso nga po is malakas ang ulan kaya pahinto-hinto kami. Dahil nga nine p m na kami nakarating dito ng Bansud ay talagang sinulit namin.
At dahil kaya
Kaya ngiti-ngiti ako dyan dahil kasama ko rin ng aking asawa. Dahil nga, dahil nga ngayon ko lang ulit siya nakasama dahil nga dati hindi ko talaga sa maaya-aya sa mga pagdating sa dagalaan, talagang umaayaw.
pero
For today's video ay napapayag ko na rin nga siya. Kaya ayan, sinulit niya na rin yung one hour namin. Sulit talaga dito ang gasolina.
dito
At ang mahirap lang dito talaga is umulan talaga the time. Kaya kahit umaambon kami, for the go na naman kami para magpicture dito. At ayan nga, dahil nga sabi ko nga is maghahanap kami ng pagkain dahil nga po is wala pa talaga kaming kinain ng hapunan at tanghalian.
at ito. Kaya habang
Habang may napapadaanan kaming mga parol ay talagang pinipicturean namin. Tapos habang umahanap kami ng pagkain ay kailangan muna naming ikutin.
at
Ayan lang guys ang aking update for today's video.
please
Subscribe my YouTube channel, Pure Mangyan Vlog, and please like and share my video. We love you all and God blessed.